Diyos ko, yan yan.
Oo, nakaset na yan.
Thank you.
Happy birthday, Tisay!
Love you and Ate Zia and Baby Sixto, thank you. Ay, naku, matutuwa ka mali. Ay, Papa Dong, thank you. You're welcome. Thank you.
Anak ng kapuso aktres at komedyan na si Pokwang na si Malia O'Brian nakatanggap ng isang napakalaking birthday gift mula kina Zia at Sixto Dantes. Nito nga lamang nakaraang Huwebes January eighteen ay masayang ang nag-celebrate ng ika-sixth birthday ang anak ni Pokwang na si Malia, kung saan ay nagkaroon silang buong pamilya ng isang simple pero masayang dinner birthday celebration sa isang sikat na hotel sa Antipolo, Rizal. Sa pagdiriwang nga ni Malia O'Brian ng kanyang ika-sixth birthday ay nakatanggap nga ito ng isang napakalaking birthday gift mula sa pamilya Dantes. Sa Instagram account ni Pokwang ay masaya nitong ibinahagi ang isang video kung saan ay sinorpresa siya ng mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes sa set ng Bonggang Villa ng isang napakalaking birthday gift na ayon kay Marian Rivera ay regalo daw umano ito ng kanyang mga anak na sina Zia at Sixto para sa kaarawan ni Malia. Sa video na ibinahagi ni Pokwang ay makikita din natin ang nakakatuwang naging reaksyon ni Malia habang binubuksan ang napakalaking regalo na natanggap mula sa pamilya Dantes. Narito ang buong video, panoorin natin.
Galing kay Sixto yan sa akin.
Ay, Diyos ko naman, Lord. Teka lang na.
Pinaset up ko na kasi sabi ko walang time yung nanay. Set up niya na.
Diyos ko, yan yan.
Oo, nakaset na yan.
Thank you.
Happy birthday, Tisay!
Love you and Ate Zia and Baby Sixto, thank you. Ay, naku, matutuwa ka mali. Ay, Papa Dong, thank you. You're welcome. Thank you. Hoy, kilala ko kayo ha. Mm.
Ayun, ayun ang bintana.
Tita Marian, Tito Ding Dong, Ate Zia, Sixto, I thank you so much.
Tito Dingdong, Ate Zia, and Sixto. Thank you so much.
I love this gift.
Okay, open it na. Oh.
I have to remove the bow. I can play with this for later, so I can put Polo up and put this because Polo's a present, of course.
Oh. Oh, ba, nagpaliwanag pa. Oh, dali, open it, open it. Go, come on, go on. Yeah, go, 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 go.
Pink. Uh-oh.
Oh, naku, yan, yan. Oh, tuwang-tuwa. Oh, oh. Oh, ayan, oh.
Mom, there's something in there.
Hmm.
And there here.
Hmm.
What is this?
What do you think?
<gasps> Oh my god! What is this? <gasps> It's a kitchen set! Aww!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Okay, go, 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 go.
Dami niyang wish.
Go, go, blow.
Ayan na. Walang gumagano.